Protected ba ang mga tanim nyo ngayong typhoon season? Ang daming gastos pag magtatanim ng gulayan tapos minsan lang mawa-wipe out ang lahat ng puhunan pag dumating ang bagyo o habagat. Yan ang challenge ngayong tag-ulan. Nangyari na yan sa akin nung nagsisimula pa lang ako magtanim noong two thousand eleven. Na wipe out ang fifty thousand kong puhunan sa silihan dahil lubog sa baha dahil sa habagat. Kaya ang mga farmers ay unti-unti na nag-i-invest sa mga greenhouse dahil sa ganitong structure, naiiwasan natin yung damage na dulot ng bagyo o habagat. Tuloy-tuloy din ang pasok ng pera dahil di mapuputol yung cycle mo. May harvest ka pa rin kahit masama ang panahon. Magbe-benefit ka rin sa magandang selling price ng gulay dahil pag tag-ulan, dito tumataas ang presyo ng gulay dahil kulang sa supply. Yan na dapat ang direction nating farmers. Climate resilient na dapat tayo. Ibig sabihin, tuloy-tuloy ang negosyo kahit anong panahon ang dumaan sa atin. Kaya with cogrow, we started building greenhouses for clients and teach them good agricultural practices para ma-modernize natin ang ating farming practices. If you want to know more sa cost sa pagpapatayo ng greenhouse, message us at cogrow P H or visit our website here. If need mo rin ng financing para makapagpatayo ka ng greenhouse, try the B P I Kanegosyo Loans para matulungan kayo sa financing.